Kasama ang iba pang gabunan upang tuparin ang isang bagay na para sa kanila ay tungkulin ng gabing iyon. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Palike na rin mga kabagis ko, ha? Salamat. Pagtawid na pagtawid nila Ohera sa ilog, ay siya namang agarang pagtakbo ng mga ito na halos sabay-sabay sa kanilang pagpapalit anyo. Dahil ayaw man nilang gawin ang bagay na ito sa mga kaganapang naganap noong nakaraan, ay pagkakataon na rin ang nagtulak sa kanila upang makidigma kay Dato Badar. Dahil dito ay oras ang lumipas at narating nga nila ang tuktok ng bundok. Nasa 12 lang ang bilang nila Ohera noon. Puro sila kalalakihan at halos lahat din naman ng kanyang kasamang gabunan ay kasing lalakas din lang nila Mael at Sail. Ngunit ang bilang na yon, sila lang. Sila lang ang susugod sa buong lupon o buong tribo na pinamumunuan ni Badar. Kaya nga't sa tuktok ng bundok na yon ay muling linanghap nila Ohera ang sariwang hangin. Lahat sila. Dahil malay mo nga naman, ayun na ang huling pagkakataon para magawa nila iyon. Dahil nga sa di rin nila masasabi kung yun na ang katapusan ng buhay nilang lahat. Pero di naman basta-basta susugod ang mga ito kung alam nilang sila ay matatalo lang sa labanan. Manong Sail, doon po ang direksyon na ating pupuntahan. Doon po ang lugar kung nasaan ang tribo na pinamumunuan ng nagngangalang Badar. Sige kung gano'n. Umpisahan na natin bagtasin ang daan. Basta gawin niyo lang ang mga bagay na bilin ko sa inyo. Tugon naman ni Sail sa isang kasamahan nila. Pagkatapos nagtanguan ang lahat sa pangungusap ng kanilang mga mata, ay wala nang bigkas pa ng mga salita sa kanilang bibig. At kumilos na sina Sail kasama ni Mael at ang iba pa upang bumaba na sa bundok upang suungin ang daan papunta sa tribo ng Bangkilan na ang pakay nila ay si Badar. Ngunit naiwan noon si Ohera sa tuktok ng bundok. Pero pagkatapos naman ng minuto lamang, biglang nakita na nila Mael ang paglipad ng isang malademonyong aso sa ere. At alam na nila mula sa kanilang mga sarili na mula dito ay seryoso na si Ohera na durugin ang buong tribo na pinamumunuan ni Badara.
Wala nang nararamdaman na awa nun si O'Hara sa tribong iyon dahil alam niyang nagbago na ang lahat mula nung nilisan nila ito ni Lucila. Isa pa ay halos puro yanggaw na lang naman ang karamihan dito. Wala na yung mga taong dating iniwan ni O'Hara. Kukonti na lang. Kumbaga yung mga halos napipilitan na lamang siguro na sumunod kay Badar. Oras ang lumipas noon, nung malapit na nga ang mga gabunan sa lugar. Sa lugar kung saan sinabi ng kanilang isang kasamahan kung nasaan ang tribo ni Badar. Pagdating nila dito, nagmarahan na sila upang tiktikan muna ang kaganapan sa paligid. Hanggang sa binuksan ni Mael ang daladala nitong supot na tela. At nang ilinabas niya ito, mga kwintas iyon na may nakasabit na maliliit na bato. At yun ay katulad ng kwintas noon ni Lucila na inilagay sa kanya noon ni Dato Arpan na siyang sabulag ng pang-amoy para sa kanilang mga kalaban. Naaalala niyo yung hinablot ni Badar kay Lucila? Ganon din ito. Inilagay nila ito sa kanilang kamay, sa kanilang mga galanggalangan o pulso. Pagkatapos nito ay nag-umpisa na silang kumilos upang umpisa na nga ang pagsalakay. Ngunit si O'Hara ay hindi pa rin naman nagpapakita ng mga sandaling iyon. At dito nga, sandali ang lumipas. Nakalapit na ang 11 gabunan sa kuta nila Badar o sa turugan nito. May mga nagbabantay na yanggaw sa palibot ng turugan. Ang ibig kong sabihin dito mga kabagis, hindi lang basta maliit na lugar ito na tinutukoy ko, kundi sabihin na natin nasa 2 ektarya din ng lupa ang nasasakop ng buong tribo. At sa bawat sulok nito ay may mga nakabantay na tauhan ni Badar. At ang pinakaturugan naman ng dato ay nasa gitna ng 2 ektarya ng lupain na to. At sa buong palibot naman nun ay ang mga mamamayan, mga tauhan at iba pa na kabilang sa tribo. Kaya't kung papasukin mo lang ito ng biglaan, meron at merong makakakita sa'yo kung hindi ka nag-iingat. Dahil kung sa bilang lang, talo sina Sail, pero kung sa lakas ay kaya nilang tapatan ng mga yon ng isa-isa lang. Kasi ang pangunahin lang naman nilang gustong wakasan ng buhay ay si Badar, na unang humakbang nun si Saila.
At paglapit niya sa isang sulok na nasasakupan ng tribo na lupain, unang bao ng mga kuko ni Sail sa isang yanggaw. Sa pagkatumba nun ay ang pagsalo naman ng isa nilang kasamang bangkilan sa bangkay nito. Kasunod noon ang marahan nilang pagkilos ng pagtakbo papasok sa baryo. Sabay baon na naman ng malapunyal na kuko ng isa nilang kasama sa isa pang tagapagbantay nga. Napapaisip naman nun si Mael. Habang patakbo-takbo sila ng marahan papunta sa turugan dahil parang walang masyadong nilalang sa paligid at tanging mga iba't ibang huni ng hayop ang kanilang naririnig sa buong kagubatan. Ngunit sa akala ni Mael na siya lang ang nakakapansin noon, pero hindi. Halos lahat naman pala sila ay napapansin din ang bagay na ito. Wala nang atrasan ng laban na to. Dahil kahit ganoon katahimik naman ang baryo, ay nag-iingat pa rin naman sila. Patago-tago sila sa mga dingding ng mga kubo. At kampante naman sila sa kanilang pagkilos hanggat walang nakakakita sa kanila. Dahil nga sa sabulag ng amoy na nasa kanilang galang-galangan. Hanggang sa maya-maya pa, nakalapit na sila sa turugan ng walang kahirap-hirap. At nung nakita na nila ang bukana ng turugan ng dato, "Nandyan ba siya, Anoy?" Amoy at kausap ni Sael sa isang kasama nito. "Oo, Manong. Nandyan siya," sagot naman ni Anoy na kasama nila Sael. Doon ay wala namang sabi-sabi pa. Agad na tumakbo nun si Sail papaatake sa turugan. Sumunod si Namael at ang iba pa sa hudyat niyang yun at sa malaking pintuan ng turugan. Tibag nito ng pinto sa pagpasok dito. Sunod ang mga kasama niya. Nang nakapasok naman na sila sa turugan na yon, sa malamlam na ilaw ng iilang gasera sa loob, nakita nila dito ang isang lalaki na nakatayo sa medyo madilim na parte noon, sa dulong bahagi ng pahabang turugan. At yun ay walang iba kundi si Badar. "Maligayang pagdating mga gabunan sa aking turugan. <laughs> Kanina ko pa kayo hinihintay," salita niya. Ibig sabihin, alam ni Badar ang mga nangyayari sa palibot ng kanyang turugan. Sabay walang ano-ano.
ay nagpalit ito ng anyo bilang sa bangkilana na parang akma itong lalaban sa mga gabunan. Ngunit biglang bumukas ang likurang pinto ng turugan na yon. Sabay talon ni Badar ng papatalikod ng mabilis. Paglabas na paglabas nito sa pinto, biglang bumagsak naman sa harap ng pintuan ng turugan na yon ang isang palapad na kahoy na siyang nagsara sa pinto. At narinig pa nila ang parang pagtulak ng isang malaking kahoy dito upang magsilbing trangka nito. Sa bilis ng pangyayari, kasabay na rin noon ang pagsasara ng pinto na nilabasan kanina ni Badar. Ibig sabihin, isa itong patibong para sa mga gabunan dahil sa loob ng turugan, narinig pa nila ang pagsigaw ni Badar ng "Sunugin! Sunugin na sila!" Sigaw nito sa labas at siya namang pagkakarinig ng mga gabunan sa labas ng mga parang pagliliparan ng sibat at pagliyab ng apoy. Yon ang plano ni Badar, ang papasukin lahat sila sa turugan at sunugin. At sa labas ng turugan na yon ay ang mga tauhan ni Badar na nakabatak na ang kani-kanilang mga pana na may balang palaso na may talim ng pilak na nakahanda naman upang sa sino mang lumabas sa turugan na yon ay pana ang sasalubong dito. Pero sa pagkakataong yun, sa loob ng kubo ay kalmado pa lang naman sina Mael at Sael, pati ang mga kasama nito, habang paparingas na ang buong palibot ng turugan. <laughs> Akala nyo siguro ay hindi ko nalalaman ang balak niyong paghihiganti sa akin, mga gabunan! Salita ni Badar sa labas ng papalaki na na apoy ng turugan nito. At sa loob naman ng turugan ulit, "Ohera, may tiwala ako sa'yo." Salita ni Saela. At sa pagsambit nga nito ng ganon, sa mga ilang segundo lang na lumipas, huni ng pagaspas na parang umiikot sa mga yanggaw at sa iba pang mga tauhan ni Badar. Hanggang sa Hiyawan na ng mga nakahawak ng sibat at pana sa pag-atake ng isang malademonyong aso. Kaya't sa ilang saglit lang ay nabaling ang lahat ng atensyon ng mga nakahawak ng palaso at mga sibat sa labas ng turugan. Yung mga nag-aabang sa lalabas na gabunan at sa loob naman ng turugan, nang marinig nila sa ilang pagaspas at hiyawan ng mga tao sa labas. Habang papalaki ng papalaki pa lang ang apoy sa turugan. Ngayon na! Salita ni Saila, sabay naghiwa-hiwalay ang mga kasama nito ng direksyon. At sa pamamagitan ng kanilang lakas bilang gabunan, binutas nila ang parte ng dingding na kanilang lalabasan. Halos sabay-sabay ang paglabas ng mga ito habang nagaganap na ang kaguluhan sa labas ng turugan. At sa paggulong ni Sael sa lupa, sa pagbangga niya sa dingding sa paglabas, sa pagbangon nito sa anyo niyang malaking aso, kagaya ng mga kasama niya, hindi na sila napana o nasibat agad ng mga nakaabang sa labas kanina dahil sa abala na ang mga yun sa paglaban sa malademonyong gabunan na may pakpak na walang iba kundi si O'Hara. Kaya nga gera na sa loob ng baryo mismo ng tribo ng mga Bangkilana. Agad na atake ni Saila. Lampaso naman ni Mael sa mahahawakan nitong yanggaw o makakaharap niya. Minsanan naman na atake ng mga gabunan na kasamahan pa nila. At sa paglipad naman ng mga palaso, Mael, unahin mo ang mga nakahawak ng palaso! Sigaw ni Sael kasabay ng pagtama ng palaso sa kanyang likod. Ngunit di pa yun ininda ni Sael at nagpatuloy ito sa pagdurog sa kanilang mga kalaban. Dahil alam niyang mananalo sila sa pagkakataong ito hanggat nandyan si O'Hara na nooy inuubos na ng tuluyan ang mga tauhan ni Badara. Dahil hindi rin alam ni Badara na plano rin nila O'Hara na pagtipun-tipunin lamang ang mga tauhan nito para minsanan na itong burahin ni O'Hara sapagkat mahihirapan sila kung magiging hiwa-hiwalay ang labanan. Kaya saksak ni O'Hara ng malapunyal niyang kuko sa makakaharap nito. Sabay ilag nito ng saksak sa kanya ng sibat. At hampas nun gamit din ang sibat na nakahawak na nilalang dito.
Kumalat na noon ang apoy sa turugan sa paligid dahil sa kaguluhang nangyayari. Pati ang ibang kubo ay nadadamay na rin sa sunog at dahil dito ay nagsilbing ilaw ang liwanag ng mga kubo sa nagaganap na digmaan ng gabing iyon. Nagtagal pa ang labanang ito sa pagitan lamang ng pangkat nila Ohera na 12 ang bilang kontra sa daang bilang na lupon ni Dato Badara. Sugatan na noon ang mga ilang gabunan. Hingal pa ng mga ito sa labanan. Ngunit nagpatuloy ang bakbakang iyon hanggang sa kukonti na lamang ang natitira sa pangkat ni Badara at ang mga iilan dito nung napagtanto nilang wala. Hindi na sila uubra sa mga gabunan ay nanakbo na rin ang iba para sa kanilang buhay. Sa rurok naman ng labanan, sa pag-amoy naman noon ni Ohera dahil sa paglingon-lingon niya sa paligid, doon ay nawawala ang nilalang na gusto nilang paslangin at yon ay si Badara. Agad na lumipad noon si Ohera papaitaas kasabay ng pag-amoy-amoy nito sa hangin, sabay libot ng kanyang mga mata sa paligid. At nang nagbago na naman ang kulay ng kanyang mga mata, nakita niya ang ilang paggalaw ng bangkilana sa di kalayuan sa nagaganap na kaguluhan. Agad siya noong nagdesisyon na tunguhin iyon sa pamamagitan ng paglipad. Samantala ay di naman nagkamali noon si Ohera sa pandama nito, sapagkat limang bangkilan noon ang tumatakbo ng mabilis, papatakas na sa kuta ng tribo. At isa doon ay si Dato Badara, kasama ang tatlong may katungkulan din sa kanyang turugan dati. Dahil sa ngayon, sa nagaganap na pagtupok ng apoy sa baryo na sila rin ang may gawa, ay baka maging abo na lang ang inagaw nitong pinamumunuan. At sa pagtakbo nga nila Badara, biglang tumumba agad yung isa doon dahil sa malakas na pagkalmot na nanggaling kay Ohera, dahilan upang natigilan naman ang mga ito sa pagtakbo.
Dahil nasa harapan na nila si O'Hara. Badar, wala ka na bang ibang alam gawin sa buhay kundi ang tumakbo na lamang? Tanong ni O'Hara. Gulat na gulat naman noon si Badar sa anyo ni O'Hara na nakita niya. Ngunit bago pa ito makatugon sa sambit na yon ni O'Hara, pinaslang na ni O'Hara ang mga bantay nito at itinira si Badar na buhay. Sa gitna naman ng baryo ay tapos na ang digmaan dahil sa umalis na rin ang ibang buhay pa. At kahit sugatan man ang mga gabunan sa pakikipaglaban ay nagawa nilang mapagtagumpayan ang naganap na laban na wala namang nababawas sa kanila. Medyo grabe nga lang ang tama din ng iba sa mga kasamaan nito. Ngunit alam naman ni Saila na mabubuhay ang mga yon dahil nga sa dugo nilang aswang. At sandali pa ang lumipas sa pagtunog ng isang malakas na pagaspas. Kasabay noon ang pagkalaglag ni Badara malapit sa mga gabunan na nasa anyo na ng pagiging tao. Ngunit buhay pa rin naman ito. Nang makita na yon ng mga gabunan, lumakad ang mga yon ng marahan papalapit kay Badara habang marahan din na nag-aangil. At sa pangunguna nga ng dalawang magkapatid, si Mael at Sael, nang makalapit na ang mga ito kay Badara, babangon sana si Badar sa kanyang pagkakalaglag. Ngunit agad yung hinawakan ng isa pang gabunan na dumating din sa likod nito. Sabay, "Lord!" Wika niya at sipa sa paa nito, kaya't napaluhod itong muli. Hindi! Hindi! Hindi akong gumawa nun! Hindi akong gumawa nun sa kapatid niyo! Agad na salita nito. Kasabay naman noon ang pagbaba ni O'Hara mula sa taas sa likuran ng magkapatid. At di pa man nakakapagsimula na magsalita si Sail. O'Hara! O'Hara! Iligtas mo ako! Mahal na mahal kong kapatid mong si Lucila! Di ba tinulungan ko pa kayo noon? Mga salita ni Badar. Ngunit di man siya pinansin ni O'Hara at nakatitig lamang ito sa kanya na di umiimik. Sunod noon ang pagyuko ni Maela, sabay lapit ng pagmumukha nito kay Badar na nakaluhod. Akin.
Akin si Lucila. Pagbulong nito sa garalgal nitong boses. At sambit naman ni Sail ng, wala ka talagang alam kundi ang gumamit at magsinungaling sa mga kagaya mong nilalang. Kulang pa ang buhay mo kung ikukumpara sa buhay ng pumanaw kong kapatid at mga gabunang nadamay sa ambisyon mong walang katuturan. Kung alam ko lang na ganyan ka noon pa, noon pa sana ay pinagpira-piraso ko na ang katawan mo at ipinakain na lamang sa mga kabaryo ko. Salita ni Saela. Ngunit sa pagtayo ni Mael sa pagkakayuko nito, baon na ni Sael ng pakawit sa mga kuko nito sa lalamunan ni Badar. Kasabay naman noon ang paghawak ni Mael ng ulo ni Badar at iniikot niya yon sabay sapilitang paghihiwalay nun sa katawan ni Badar. At yung mga ilang gabunan na kasama pa nila ay pinulot pa ang katawan ni Badar. Tsaka nila pinagpira-piraso at pinag-agawan na parang mga gutom na aso na nag-aagawan sa iisang karne. Lumabas ang pagiging animal nila dahil sa galit na tinipon din ni Badar sa kanilang damdamin. Matapos ang kaganapang yun, muli ay walang inaksayang oras sina O'Hara. Kasabay ng pagbabalik nila ng anyo sa pagiging tao ay ang paglalakad nila na nakahilera papauwi, na nasa likod nila ang liwanag ng umaapoy na mga kubo sa pinataob nilang baryo o isang tribo, sa konting bilang lamang nila, kasama ang isang lalang na may tangan ng mutya ng kadatuan.